Oh. Ito, pang ano na namin. Sana naman wag pipitasin ng mga namimingwit dito. Pang ano-ano na namin ito. Pang saba-saba Ah, binakaw ito?
Ano to? Kahapon po yan.
<laughs> Yun, oh. Ay, ayan mga farmer, sa magandang buhay. Kung kailan hapon na, saka naman tayo magsusundo na. Saka naman uh, dumidilim. Hmm. Tapos ayan, silipin natin ang ating mga tanim mga farmer. Ah, yung palay, galing po ako doon. Mukhang kami ang magcha-champion ngayon. Grabe. Champion sa damo. <laughs> Ay, champion sa damo. Pero hindi tayo mag-give up. Sabi nga nilang, ang umaayaw ay hindi nagwawagi at ang nagwawagi ay hindi umaayaw. Sabi ni Freddie Aguilar yon. O yan, sina Kongkong mga ka-farmer ay nag ah, abono kanina. Tapos sabi ni Papa Yam, ah, tirahin nyo na yung mga kangkong. Kasi yung kangkong dito sa labas ay binakhaw lang, iginilid lang po dyan. So sayang nga naman. Yun ay sinasabi ko, kakuhintayin na lang natin ay ano nang, sabi niya hindi ko ikasama lupa yung pag ano. Di sabi ko, kukunin lang yan yung kangkong kako. Di nila ah, ano yan. Tapos, ang tagal namin naghihintay ng patubig, alam nyo, nakabukas lang pala doon. Kaya hindi umaakyat yung harang. Ay, yung harang po doon ay hindi nakaangat. Oh, ngayon binaba, pinababa ko na. Nakita ko kahapon eh. Ayun na, tumaas na mga ka-farmer. Ayan na po yung tubig. Pataas pa po niyan. Tapos yung balay ay natubigan na hang sa wakas ngayon. Hmm, sana ay makahabol. Tapos ayun, saan ba sila? Oh. Tatago ah. Ayan oh, ang dami pong kangkong. Tamang-tama yan. Silipin nga natin. Pero bago ang lahat, checkin muna natin tong kalamansi. Oh, ayan, fertilizer, namumulaklak uli mga ka-farmer. Pero hindi pa po nai-sprayhan ng ano, may mga kumakain eh. Pero napakaraming bunga. Ito may pinakamaraming bungang puno. Ito medyo so and so. Ito malupit. Oh. Ito, pang ano na namin. Sana naman wag pipitasin ng mga namimingwit dito. Pang ano-ano na namin ito. Pang saba-sabado, may nakukuha kami sa sisig, di ba? Kailangan naman ng kalamansi. Ayan mga ka-farmer. So magtanim na kayo ng kalamansi. Napaka sarap sa pakiramdam na may napipitas-pitas. Hmm.
Dami pong bunga. Ayun pa. Oh. Dito. Tumatae yata ito si Kongkong ah. <laughs> Oh! Ano na? Ha? Magkasama mo talaga si Kongkong. Natuturo sa inyo, puro silong. Tamo, tumaas na yung tubig oh.
Kuya,
Babang baba na ba yan?
nasa ano na kuya, sa pangapat na yung tubig.
Nasa pang-apat na. Pag napuno yung kailangan isara, tatapon lang yung pataba natin.
Kaya pwedeng gumaya.
Ano? Nagpatubig na rin? Oo. Sabi mo tay, yun lang pala si ano eh, tagal natin hinihintay. Sila dapat nakakaalam yan, tagal na nila nagpapalay eh.
Medyo, hindi naman sinasabi sa akin.
Ako pa nakadiscover kahapon, no. Sayang yung panahon, kaya tamdamin tuloy natin damo ngayon.
Kuya, pag nag-spray tayo ng pang-insekto, hindi na, hindi pwedeng isabay yung front. Okay?
Wag, ay ako ay hindi ako ano sa pag ano. Kasi chemicals yan eh. Kung ano yung pangdamo, pangdamo lang. Kasi pagka hinahalo mo, nag-iiba, may mga reaction yan eh. Ano to? Ah, binakaw ito?
Okay, hindi ako na.
Kahapon kuya. Hamba, kapon.
Di, kayang-kaya mo yan kung ah. But, <laughs> ha?
Mabigat kuya, nag-ano eh. Nagkaipit-ipit.
Ang haba nung ano ng kamay ng bako ah. Tingnan ko nga itong ano. Ito, ito mga ka-farmer. Dito kami dati dumadaan. Pag kami ay doon ang entrance. Oo. Sabi ko nga ito, pwede pang taniman ng kalamansi. Dati may mga kalamansi yan. Kaya lang po, pag tag-init, wala na, hindi na naasikaso, hindi na didiligan, namamatay. Pero may mga naka, nakasurvive. Ito, hindi na kailangan diligan. Uh, kasi yung ano niya, nakaugat na sa ilalim. Pero, ah, may bunga din pala. Nag-ano na, nag, uh, oh, iba na. Ayun, yung isa mayroon makukuha, pero, hmm. Ha! Puh! Kung makuha ito, malaking bagay yan para sa mga isda natin. Oh.
Bilis lang, no? Sinasalok lang ng backhoe, no? Maraming mga namimingwit dito. Shoutout pala kay Brother Froilan. Kumusta ka na, brother? How's your, ano? How's your uh, stay in Hawaii? Hawaii ba? Tama, Hawaii, ano? Madalas ng ano ha, marami na ang uh, nung uh, kailan ba nag-deliver dito? Linggo, no?
Opo, linggo po.
Yung lechon dito. Overnight sila. May hinatid tayong lechon dyan. Laki. Swerte sila.
Lagpas na ako yan, ah.
Oh, forty-five yun. Wala namang gaanong basura.
Hindi ako eh.
Ah, mamaya puro basura lang lang.
Wala po kuya.
Ano,
Tatanggal-tanggalin nyo na, no? Huwag nyo na isasama.
Hindi ba? Saan tayo? Saan tayo?
Malaking bagay yan. Gaan lang ah. <laughs>
Mabigat.
Malapit na naman pala ang Pacquiao season ko nga. Di ka ba magpapaalam?
kuya. Ay, hindi na kuya.
Ha?
Hindi na ako napapakyaw.
Bakit?
No? Mahina na kuya.
Mahina na. Di, ako naman kung saan ka mas makakabuti.
Dami na
Malay mo, triple pa lang kinikita mo sa Pacquiao, di...
Wala kuya, mahina na ngayon.
Ha?
Mahina na ngayon.
Oh, nasa sayo pa rin naman yan. Freelancer ka naman eh. Mas maganda na kaya sa lechonan. Pag may bisita, naabutan ako isang libo. Pasikreto, ano? Ha? <laughs> Ay, talaga. Niremit mo ba?
Okay.
Ha? Ah, naremit naman daw. Duyan-duyan lang, may isang libong patago, ano? Ayos. Tumaas na yung tubig. Tataas pa to, no?
Okay. Kahit hindi ba...
Sara tayo ito doon, eta. Meron pa daw kuya eh.
Na?
Hindi pa talaga sarado kuya.
Ayun na nga, tingnan mo. Ay, nakaangat pa nga. Kaya nga tinatanong ko kayo sa iyan ba'y sagad na?
Hindi pa po.
Oh. Kasi tatapon din naman sa kabila din yun eh. Kumbaga parang pinigil mo lang muna, maipon sa taas, tapos babagsak pa rin naman doon yung sobra.
Pwede pa sarado yun.
Sarado tayo ba?
O, sarado tayo.
Para sa atin din naman kasi lang yan eh. Parang inaano niya lang yung tumaas lang yung level ng tubig. Para makatabid sa kabilang palay.
Parang nung isang araw, alam natin dito lang pala sasarado. Sana meron ng tubig dito.
Kaya nga.
Yung linggo pa sana.
Hindi umaga.
Kailan ba tayo nag-spray ng ano, ng pandamo? Lunes lang, di ba?
Lunes po, opo.
Ang Frontier pala kahit four to five days, dun mo na makikita nag matagal din pala yung epekto ng Frontier.
Yun. Huwebes. Huwebes kuya.
Rebis.
Yung damo pala doon sa dulo, mas marami. Sa bana.
Wala gaano kuya.
Man, tingnan nyo kung nadala ng advance. Kung hindi nadala ng advance, po-frontier natin.
Hindi kuya, nadala na yung iba.
Na, na, na ano kuya?
Ha?
Nalulusaw yung damo, eh yung ano, yung dahon.
Ah, okay pala. Nadali na pala advance eh.
Damo tasaw.
Advance.
Advance po ang ginamit namin no. Kasi ibang baraya, ibang baraya, <laughs> ibang brand ang ginamit namin. Nag-frontier kami dito sa hybrid. Nag, uh, doon sa triple two. Nag-ano kami, nag-advance lang kami. Pero yun nga, namamatay naman. Ito, kailangan i-herbicide. Oh. Kumakapal na naman. Ito, clear out na lang ito. Clear out.
Clear out.
Wow.
Oo, kasi kuya, kahit tagulan, mahirapan tumubo yung damo pag na-clear out.
Oh.
Pag natutunaw yun.
Hindi, matutuyo naman yan, mabubulok. Clear out na lang yan. Kangkong tayo. Ay, nasa na kaya yung mga pambungkal ko na stainless? Nakita ko sa ibang lugar, di ko pa dinampot. Ngayon, inaalala ko, nasaan, saan, saan na ano? Hmm. Hmm, maganda yan, kalat-kalat lang. Hindi yung isang bagsakan. Mas malapad, mas maganda. Hmm. Tinutulak nyo na lang. Yun ang magandang diskarte. Para hindi isang sina Marvin, pinag ano-ano nila. Oo. Kasi makikita natin to, gaganda yan eh. Mas malaki yung sakop nila. Oh, ah, tutulak ng isla. Oh. Yun.
Sikreto ako sa paghuli ng hito eh. Bilis lang eh. Ah.
<laughs> Doon kuya.
<laughs>
Dahil lang ng kalapati.
Ha?
Dahil lang ng kalapati.
<laughs> Ipot.
Ay, wala pala ipot.
Tandaan mo ang ibon umiipot.
Ah, ipot po pala.
Ang tao tumatae.
Ipot po pala.
Ipot.
Sorry po. Ipot pala.
Ipot.
Okay.
Kaya yung daga, hindi din umi- tumatae din yung daga. Basta ang ibon, ipot yan. Yun. <laughs> Yun, oh. Yan. Mas maganda.
Tsinelas pa po.
Ay, ch- eh, naku, tsinelas ni ano to, Jose Rizal. Ang tagal na, oh. one hundred plus years, saka lang lumitaw. Oh.
Ano ba?
Tsinelas ni Pepe yan. Sabi ko na eh, tsinelas ni Pepe. Sana hindi na makukuha yan. Yun. Oh, tsinelas ni Pepe.
Tsinelas na eh.
Ko. Wala na naman.
Hindi na.
Wala.
Kahapon ko lang tinanong tay, kako kailan tayo magkakatubig? Ewan ko, ana.
Kaya pwede kuya.
Uwa.
Hindi niya rin alam. <laughs> Hindi niya rin yung sikreto.
Tay, kailan magpakakatubig tayo? Ewan ko, ana. Hanggang ngayon, wala pa. Ano pala.
Ano mo pala yung sikreto mo?
Bakal, trap.
Ngayon, alam ko na, kahit mababa pa doon sa, sa may, ano, ano na pala yon. Puno na pala yon.
Pag sinara mo yung kuya, magpupondo siya, no?
Oo.
Kasi nakakakuha siya sa sapa eh.
Di, tsaka umaagos pa yung tubig eh. Mapupuno nang mapupuno. Yung level yung inahabol niya kasi, di ba? Gravity ang tubig eh. Ayan oh, mga farmer. Ayan, mas maganda itong laglag na ito ngayon.
Ah, ang daming ugat.
Natural food ng tilapia yan. Pagka na-maintain natin ang ganito karaming kangkong lagi, pagbilang ka ng five months, makakahuli ka ng malaki na tilapia. Ganda pa ng tubig natin dahil malalim. Pero yun na andoon, no? Talahib yun eh. Kailangan madali yun. Kangkong walang problema eh. Talahib ang kalaban dyan.
Hmm, ganda. Daming isda. Tingnan niyo mga ka-farmer, nangangain sila. Nanginginain. Ayun oh, kita niyo yan oh. Oh, piyesta oh. Piyestang piyesta. Ayun oh, ang sasaya. Kita niyo yan? Mm. Ang saya nila. Mm, kinakain pati dahon. Ayun oh. Mm. Natural food nila yan eh. Oh. Shopee. Shopee. Ano na naman ito? Shopee na ito. Ako, yung isa kong cellphone, wala nang ano. Nag-minimize na ako. Minsan, ano na lang eh. Oh, ulanin ka na naman. Dapat pinalagyan mo to ng ano, yung takip dito para ano. Ah, pakwento tayo kay Shopee.
Nag-ano ko na siya.
Kasi si Shopee po, ang gamit niyang motor ay F I na, Barako three. <laughs> Barako three F I. So, maganda naman daw so far, matipid sa gasolina. Yun po ang kanyang ano. Kaya lang pagka nasiraan na, yun na, patay na. Mataas ang pyesa, mahal ang pyesa. So, ayan. Ito yung huli nilang kinuha palang kangkong mga ka-farmer. Ayan na, oh, nagtubuan na yung dito. So, at least yung ilalim niyan, ano pa rin ang pagkain ng mga isda natin. Ano, ang magandang pain mga ka-farmer, alam nyo, saging. Saging, makakahuli ka ng hito. Ba, nasaan na yung pamingwit ko na naman? Sabi ko na may gumagamit na naman eh. Sinasabi ko kay, uh, makita mo sira-sira na naman ito. <laughs> Ayun oh, nakasawsaw na naman. Nasaan ba? Andito yan. Oh. Nasaan yung akin? Bago akong ano yung pamingwit kong isa. Ito, kay ano pa to? Kay uh, Michael Directo. Nasaan yung sa akin na isa? Ang magandang ano, pain, saging lang mga ka-farmer ah. Baka tinabi ni Papa yan. Kasi sabi ko, Papa yan, tabi mo nga muna ako dahil malulustay na naman. Kain muna ako ng kalapati mga ka-farmer. Ayan. Alas kwatro pa ang labas ni... Kumusta yung kambing mo? Hindi ba nagkakasakit? Kasi yung kambing ni na dito, sipon daw. Dahil sa ulan. Ha? Saan ako nakakita nagtataying kambing, eh, bilog na bilog? <laughs> Oh, yun na nga. Dapat alamin mo yung gamot. Kasi nga, ang karamihan kasi sa mga tao, ang, ang, kasi nga, sinasabi na matibay kasi ang kambing, hindi na inaalam, magkakasakit pa rin naman eh. Dapat meron ka dyan na pang, ano, pang inject ba? Kahit minsan, baka, ano lang, amoxicillin lang, makukuha na eh.
Isa nga yung ano yung ayaw ko.
Magaling yung ano niya, kambing.
Malungkot. Siyempre,
Nakakabenta ka na ba?
wala man, hindi man ako nagbibigay.
Pang personal lang yan? Pang personal, dami naman yan.
Buti wala, panay babae nga yan, yung lalaki wala.
Dapat nagbabawas ka na rin. Ah.
Nagbabawas ako mga lalaki, hindi ko.
Anong balita dito sa hacienda mo?
Wala pa naman.
Tatakbo ba uli ng governor siya, no?
Oo, tuwa-tuwa ko. Dahil nangungupa niya, nagbibigay ng manok eh.
Eh, magpakain na tayo ng ating mga ate. Kalapati, mga ka-farmer. So ayan, ito magandang positioning ito ng uh, papaya. Oh. Manto. Nakapwesto sila. Hopefully ay magtuloy-tuloy. Kaya ayan, abono, abono. O sana ay, dapat pala doon na lang hinulog ni Kongkong. Oh. Mas maganda pa. <clears throat> Papaya natin. Mga early ano yan. Pero yun dun sa may ano, nadisgrasya. Sobrang uh, kapal ng ating kalabasa. Huh. Di ko na muna pinakawalan. Ay, grabe na naman ang ulan doon ah. Saan na naman kaya yan? Arayat na naman. Sa sasakyan na naman ako. Sundo kay Chichi. Kawawa din kasi po pag inabot kami ng ulan sa daan. Kawawa. Oh. Bah, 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 bah. Baka magpuputol kayo. Kabayad na kami. <laughs> Minsan kasi, <laughs> Gcash kasi ang bayad minsan ni Bebe. Minsan, palpak pala. Di namin alam. Ayos yan. Dami oh.
Ay pa, sa akin na pinakamatid. Dapat siguro rin. Tatay dito. Wala ko.
Tuwa ng tilapia nito.
Kaya pasa kaya kayo, palap niya mo ha. Palap na niya kanito. Lagol na. Ano ka din?
Um,
Ano, sinara niyo?
Opo.
Nasara. Sino ang nagsara kanina?
kami kuya.
Ah.
Kami ni Papa Rambo. Yun ang umaga.
Wala nang bitas ang mal- lumalabas kuya sa kabila.
Ano na?
Walang bitas ang lumalabas sa kabila.
Pupuno din kasi yun eh. Aapaw din eh.
Oo kuya, umaapaw na. Malabas na rin sa isa.
Nandun.
Kumbaga, tataas lang yung ano ng tubig.
Mababa niya talaga. Hanggang kuya, titibay.
Mahilig ka talaga yung paulit-ulit, no? Baba niya, ang baba niya.
Ulit-ulit. Anong oras na?
Wala pa dito.
Susundo na tayo. three thirty. Ay, hito oh.
Sabihan mo na, sabihan mo.
Buti kaya ng crescent na to, no? Dalawang ginagamit nyo, isa lang.
Salang. Eh, motor mo pala kuya. Lalabas yung...
Hindi, nag-change oil ako kahapon. Natapon.
Ah, natapon pala. Kuya kalapati oh.
May dagit akong itim eh. Ewan kung pinakawalan ko kahapon eh.
Hindi muna sa amin.
<laughs> Parang, parang wala na.
Amalis din.
Pero pumasok ka kahapon nung ano, pinakawalan ko eh. Nagpa-ronda ako. Ganda.
Ah, umalis na yun kuya.
Ganda, tikas. Baka umalis na rin.
Buri mo pa ba kaya?
Ating sili. Nasaan na yung isa? Ayan, maliliit pa. Mga, pero gaganda yan. Ah, kailangan lang ng ano, ulan. Pero yung papaya natin, looking good na. Oh, ayan na yung papaya. Dito lang naman po yung namatay na ampalaya. Nakarecover naman po yung iba. So may bago tayong ampalaya. Ayan. Oh, bago nating ampalaya. Tapos nagpatanim na ako ng bago uli na ampalaya doon nandin, buto. Para ito patapos na. Puputulin na lang naman yan. Yung pinaka puno niya, puputulin mo, magda-dry up na siya. So matutuyo siya. May bago na namang ano, ganun ang diskarte diyan. Di mo naman kailangan palitan ng, ng ano yan. Matutuyo lang yan. Tibay naman yung ano natin, tali.
Kailangan pala i-fungicide yung uh, mga papaya, mga farmer. Kasi may mga fungus gumagapang, oh. From plant to plant. Ayan, oh. Papunta doon eh. Pag hindi natin naagapan yan, ano. Kaya lang wala pa akong fungguran. Kailangan bumili. Pa-sprayhan natin bukas. Ayan, at least, daming kuhol ah. Nakapaghakot ng ano. Half day sila nag-abono. Tapos, ay, may, ano, may, ano pala doon sa ampalaya, sayang yan. Sarap pa naman yung kamatis lang, ginisa. Oh, sarap mga ka-farmer. So, ayan ako, ulanin na naman. Ako po'y magsusundo na at uh, ayan. Oh, may mga basura pa din nasama, no. Ah, wala din talaga maano yan, maiwasan. Pero sabi ko, yung pwede niyong tanggalin, tanggalin ninyo. Hmm. Ano po ito, after mga two days, makikita natin, bubuhay na yung mga dahon niyan. Ayan, nag-green na siya. Hopefully medyo makatulong pa na ano, para naman na uh, may pagkain ang ating mga isda. Natural food. Wala tayong pambiling feeds. Napakamahal, one thousand. Sinong baliw na <laughs> one thousand? Libangan lang naman ito. Kaya sabi ko, natural food lang tayo, di ba? At least libreng libreng uh, pagkain. Ayun, ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Kala ko kalapate. Libreng pagkain. Kumbaga yung isda, di ba? Binili mo lang yung similya and after that, uh, worth seven thousand ba yung bili ko? So, ayan na po yung seven thousand. May ulang pa yung mabibingwit dyan kung sakali, di ba? Oh, ayun lang, eh, yung pagkain, lalaki naman eh. Lumaki naman eh. Kahit hindi mo na pinakain, lalaki pa rin naman yan. Naalala ko dati, ang bilis pong lumaki eh. Kaya lang puno ito ng kangkong. Doon sa dulo, puro kangkong yun, ang kapal. Nandun sila, yung mga maliliit. Oh, may mga dalag pang kasama yun, pero lumalaki pa rin eh. three kilos nga mga ka-farmer. Isang piraso. So yan, maraming salamat at magandang buhay.